supporting this education budget. Alam ko po na matagal nyo rin pinangarap na magkaroon ng budget na ganito, so we'd like to congratulate you. And of course, to our good friend, Secretary Angara, mabigat po yung laban, but we're here supporting you every step of the way to the DepEd family. Magandang, di pa naman magandang umaga, magandang gabi po sa inyong lahat, and we're here to support. Ito pong budget na to, ito po yung simula, no? Hopefully, it can be a fresh start for our education system. At basta pinagtutulungan po natin para sa ating kabataan, I'm sure maaabot po natin yung pangarap natin para sa kabataan. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr.
Thank you, Senator Bam, and thank you for providing the leadership in the Basic Education Committee.
President. Salamat po.
Nakita ko yung proactive stance niyo pagdating sa implementation para hindi masayang naman tong education budget natin dahil at the end, yung implementation ang importante. So maraming salamat po.
Majority Leader.
Yes, Mr. President, next to interpellate our Deputy Majority Leader, Senator Risa Hontiveros. I move that she be
Senator Risa Hontiveros recognized.
Salamat po, Mr. President. Magandang gabi po, Mr. Chair. At huwag po kayong mag-alala, wala po akong balak na pagtapos nito, eh, magandang umaga na po. <laughs> Promise po. Okay, so briefly, Mr. President, dear colleagues, dahil sa ongoing na krisis sa edukasyon, kailangan na ng pagbabago sa ating education system. Milyong-milyong Pilipinong estudyante at mga pamilya po ang umaasa sa DepEd. Kaya nagpapasalamat po ako sa Senate Committee on Finance matapos na siguruhin ang pondo para sa flexible learning, sa ARAL program, sa basic education facilities at sa disaster preparedness initiatives. These are investments that expand access and adaptability for our students. Ngayon po, gusto ko lang sanang klaruhin, bigyang linaw, ang mga agam-agam na nakarating sa aking opisina, lalo na ukol sa mga nasirang paaralan din dahil sa mga nagdaang lindol at mga bagyo, adaptive learning at, ang nakakadismaya, mga alegasyon ng korupsyon na DepEd mismo ang nakabisto. So, will the good chairperson be willing to accommodate a few questions so we can continue to work to deliver the quality education our learners deserve?
Yes, it would be an honor, Mr. President.
Salamat po, Mr. Chair, Mr. President. So una po tungkol sa rebuilding schools na na-damage ng mga natural disasters.
Updated cost po ng damage. So Mr. Chair, mistulang disaster capital na ang Pilipinas dahil sa dami at pagkakasunod-sunod na pananalasa ng mga bagyo, lindol at iba pa. Damang-dama po yan ng mga estudyante teacher sa ating mga paaralan. Mula June hanggang October, 29.5 billion pesos na ang tinatayang pinsala sa ating mga schools. So ano na po, Mr. Chair, ang pinakabagong estimate ng total cost of damage sa mga school properties ngayong taon? At mayroon po bang mas bago at tumpak na estima, Mr. Chair, Mr. President?
Ito na po ang yung 20, yung 29 billion na na-mention niyo is the most updated figure, Mr.
Okay po.
President. So this is from June to November, so the typhoon season po ito.
Covers June to November.
Ah, yes. Okay. Salamat, Mr. Chair. So, dako na kaagad dun sa repair at rehabilitation needs at yung funding gap. So, bagamat tinaasan ng Senate Committee on Finance ang pondo para sa disaster response ng ilang rehiyon, klaro po na kulang pa rin, hindi pa rin talaga sasapat. So, magkano po ba ang kailangan para sa reconstruction at rehabilitation ng mga paaralan, Mr. Chair?
Yung magandang tanong ho yan. Yan talaga yung nakakalungkot dahil we're one of the most vulnerable countries in the world. Kagaya ngayon lang, in the span of 2 months, may dalawang malakas na bagyo, isang earthquake. Marami ho talaga tayong classrooms na nasisira. Kaya naghahabol tayo, pero dahil nasira, naghahabol tayo ulit. So for 2026, nag-allocate ho, sabi ho ni Senator Bam kanina, 65 billion for new construction and then for repair and rehabilitation about 7 billion.
Oo nga po.
So hopefully, itong 29 billion na nasirang classrooms ay mahabol natin. No? At least man lang makover natin yung mga deficiencies in those areas.
Salamat, Mr. Chair. In fact, naalala ko yung sinabi ni Sen Bam kanina, eh, actually 7 point, or sinabi ninyo at ni Sen Bam sa isa't isa, 7.7B yung nakalaan Opo, para sa repairs, bagamat against the backdrop of 29.5B yung halaga ng kailangang i-repair.
Repairs po.
So talagang kailangan talaga tayong humabol, kung hindi man sa susunod na taon, sa mga susunod na taon. At pagdating naman, Mr. Chair, sa Disaster Preparedness and Response Program, gaano naman kalaki pa ang kulang sa budget para doon, Mr. Chair?
I was asking kasi nakita ko po sa GAA 2025 may 6.1 billion for repairs. But I was told na nagamit na rin lahat. No? So wala na talaga.
Malamang po. Mhm.
If there are succeeding typhoons, they're predicting two or three more.
Yeah. So internally nagre-realign sila ng pondo. But definitely ano ho tayo talagang deficit if you include the typhoons. No?
Oo nga po. So again, another part of the catch-up plan.
Yeah, correct.
Opo, para lang ibalik ang mga school buildings, classrooms sa dating capacity. Bukod pa sa paghabol sa kulang pa on top of that. So dako na po ako, Mr. Chair, sa transition plan para naman sa displaced learners. So dahil nga po sa mga pinsala ng Bagyong Tino at iba pa, may mga batang napipilitang mag-aral sa ilalim ng puno. May isa tayong colleague na binanggit yan kanina. I think it was maybe Senator Joel. Paano po yung transition plan para sa lahat ng learners na apektado ng mga bagyo at pati ng lindol, Mr. Chair?
Actually, Mr. President, isa rin sa mga kahit papaano natutunan natin sa pandemic, yung alternative delivery modes. So ngayon, actually kahit na may bagyo, pwede pong mag-aral yung bata sa bahay o po, kung yung classroom po ay nasira, pwede po sila mag-aral sa bahay. So meron silang mga modular distance learning, may blended learning, may flexible learning option. Kung mayroong internet, pwede rin po sila mag-online distance learning. So ito yung mga different modalities na pwedeng gamitin pag sira po yung classrooms or minsan ginagamit pa nga evacuation site. So ito yung ginagamit ng DepEd. Of course, may mga challenges rin, but at least tuloy-tuloy po yung pag-aaral ng bata.
And of course, yes. And siguro naman, Mr. Chair, habang tuloy-tuloy yung pag-aaral ng mga bata, sa duration ng transition plan, tuloy-tuloy din kasabay yung pag-repair o di kaya pag-construct ng mga...
Yes, oh, tuloy-tuloy rin siya. Of course, may konting may mga challenges because of the bidding procedures. But meron din ho silang temporary learning spaces. Ito yung mabilisan na kinoconstruct ng DepEd. In 15 and 20 days, meron na silang parang prefab classroom. No? So, meron silang innovation na gano'n. So, kahit walang classroom, pwede silang magtayo ng 15 to 20 days, meron na tayong bagong classroom. It's a new program initiated by Secretary Angara.
At least ang bilis po, Mr. Chair, and harinawa yung mga materyales na ikukumpuni within 15 to 20 days, prefab para magamit agad ng mga bata. Yung mga materyales yun, hindi naman masasayang kapag naitayo, nai-repair na or naitayo yung mga bagong facilities at itong mga ginamit na prefab materials ay pwede pa naman sigurong i-recycle para pa rin magamit ng mga eskwelahan ng mga bata, Mr. Chair.
So I think marami natutunan ang DepEd after the pandemic. Isa na rin tong yung learning continuity. No? So marami ho silang natutunan and isa rin sa mga innovation nila itong temporary learning spaces. Pwedeng tayo sa mga basketball courts, no? Gym, sa gymnasium.
Flat space, any flat space.
Oh, so kaya nila magtayo in 15 to 20 days.
Salamat, Mr. Chair. Dako po ako dun sa decreased budgets for hard-hit regions. Ito, paglilinaw din po. Napansin po namin na bumaba ang pondo ng NIR at Region 7 kung alin pa yung malubhang tinamaan ng mga bagyong Tino at Uwan. So ano pong dahilan ng pagbawas ng kanilang allocations, Mr. Chair?
Actually, Mr. President, it's nag-carve out lang sila ng amounts to create NIR. So it's only for personnel services po. Yeah.
Opo. At yung Region 7, Mr. Chair?
So ang nangyari po is by creating NIR, nagbawas po ng PS from Region 6 and Region 7, from Panay and I guess Cebu area.
Opo, Central Visayas.
Negros Oriental, Mr. President.
Pero ang concern ko, Mr. Chair, ay tila nabawasan ang NIR at Region 7 ng pondo para sa disaster response o rehabilitation. Tama po ba? Eh, parang contradictory po yun sa aktual na kondisyon nila pagkatapos ng mga disasters.
Actually, Mr. President, yung NIR next year will be their first budget.
Aha.
So initial funding pa lang to for their quick response fund, no, for their disaster response.
Alright. So yun, tiniyak ko lang po, for the disaster preparedness and response programs of NIR and Region 7. So, Bagamat tama po naman kayo, Mr. Chair, bagong rehiyon ng NIR kahit for budgeting purposes, pero talagang nadaanan siya at natamaan siya at ang Region 7 ng mga disasters ngayong taon. So, wala po bang, sabi niyo nga, nagka-carve out sila, nagre-realign, wala pong plano ba ang DepEd na to push a little more resources sa mga rehiyong ito para sa Disaster Preparedness and Response Program? At kinumpara po namin ito dun sa House version items, Mr. Chair. O, wala po ba silang ganong plano within our budget season, Mr.
Actually, pag kulang po, ang ginagawa po, central office po nag-o-augment.
Chair? Okay.
So meron silang the same fund in the central office that they can augment. And aside from that, meron rin ho silang quick response funds na pwede rin nila
Kasi
Alright po. So posible po na yung kabuoang basket para sa disaster preparedness and response nitong dalawang rehiyon ay maaaring madagdagan pa mula sa central office.
Yes, oo. Kasi ang for flexibility, linalagay sa central para kung tumama, let's say, sa Region 1, pwede sila mag-deploy doon. Pag tumama, let's say, sa Visayas area, pwede sila mag-deploy doon. So meron ho silang mga basic DRRP funds in the regions, but the bulk will come from the central.
Okay po. At least yung mga, well, of course, I'm sure may mga taga-NIR DepEd dito, and I'm sure yung mga kababayan natin nakikinig dito dun sa Negros Island region will take additional comfort from that kasi sabi ng iba sa kanila, sa shock ng bansa sa nangyari sa Cebu, medyo na-overlook kami. Hindi kasing taas ang awareness na kung halimbawa may 200 kababayan tayo sa Region 7 na napatay at marami pang missing, may 200 plus sa Region 7, mayroong 100 plus din na napatay sa NIR at may mga missing din. So I think they would take additional comfort sa ganitong impormasyon mula sa DepEd Central Office, Mr.
Tama po.
Chair.
The central office can augment it and yan po yung flexibility na ginagawa nila para depending kung nasaan po yung calamity-stricken areas, doon sila naglalagay ng PENDA from the central office.
Okay. Salamat, Mr. Chair. Iwan ko na muna ng konti yung disaster response, dako dun sa digitalizing education. So patuloy na pinapriority ng DepEd ang digitalisasyon ng edukasyon upang mabawasan at pakitilin ang digital divide. May marami pang mga paaralan na walang internet connection. There are many from the private sector who are willing to fund technology.